Good morning mga katrops! Kumusta mus na kayo dyan? Yung sa mga followers and viewers ko dyan, kumusta na kayo dyan? At saka yung sa subscribers ko, ayan, nag-iilaw na, wala nang gas. So, for today's video mga katrops, ah, ayan, nandito na tayo sa Maynila. Ah, may nag-P M sa akin, ah, thank you sa lahat ng nag-concern, na uh, nangumusta sa biyahe ko, yung galing ng probinsya. Ah, unang-una, bago ko sagutin yung nag-P M sa akin, ah, isang followers at saka isang subscribers din natin at saka sa viewers din natin na uh, nag-P M sila sa akin nangumusta. So ah, bago ko sagutin yon, ah, unang-una, ah, papasalamat tayo sa Panginoon dahil ah, maganda yung biyahe natin at uh, wala tayong problema sa kalsada, sa kasasakyan natin. Ah, papasalamatan, papasalamatan natin yung Panginoon dahil ah, lagi niya tayong ginagabayan ah, sa awa ng Diyos, ah, dahil kahit ah, nag-iisa lang tayo, ah, wala tayong kapalit na nagda-drive dahil ako lang. So long drive yun mga katrops, ah, Manila to Leyte, tapos to Leyte to Manila. So ayan. So ulitin ko, ah, thank you Lord. Ah, nandyan siya lagi na naggabay sa akin sa araw-araw kong pag, pagda-drive, lalo-lalo na sa mga long drive. Ah, ginagabayan niya ako. So okay, ito na. Ah, nagpapasalamat ako sa lahat ng followers and viewers at saka subscribers ko sa YouTube. Ah, concern sila sa akin, nagtatanong, nangumusta. So isa lang makasagot ko sa inyo, sa inyong lahat. Ah, nagpapasalamat ako sa inyo na nandyan kayo lagi at papasalamat din tayo sa Panginoon na lagi tayong ginagabayan sa lahat ng oras, araw, umaga o gabi. So ayan, so yan ang ano ko sa followers and viewers ko. So aalis man tayo sa bahay o papasok man tayo sa trabaho o ano man ang mga lakad natin o kahit nandyan lang tayo sa bahay, kailangan araw-araw tayo magbigay ng time na magpapasalamat tayo sa Panginoon. So ay mga trops, so excuse mo na mga trops ha, dahil uh, nandito na tayo ngayon sa Petron. Kasi uh, magpapagas tayo ngayon mga trops dahil may bibi. Naiipon yung biyahe natin mga trops. So sandali lang mga trops dahil magpapagas muna ako mga trops. Ayan mga trops. So tapos na tayong magpagas.
So, yung ano mga katrops, ah, <laughs> bumaba yung diesel ngayon mga trops, piso lang. Tapos yung gasolina, ah, fifty centavos lang. Grabe. Ang laki na talagang ano mga trops. Dati yung ano, sampung piso. Yung diesel at saka gasolina, yung diferensya nila, mas mababa yung diesel ng sampung li, sampung libo, sampung piso, <laughs> sampung piso. Ngayon, piso na lang. Ay, nako. Tapos ang traffic pa. Ay, may mga pagkain na pala nabitayan. Buti lang hindi na hinuhuli. So, ayan mga trops. So, may pupuntahan tayo doon sa loob ng ano, ah, Dasma. So, mayroon tayong pipick upin doon. Ah, ihatid natin yun sa B G C, yung ano natin mga trop, yung bibiyahe natin. Tapos, malamang to mga trops, ah, update update natin. Ah, mayroon tayong airport na naman. Nung Sunday, ah, mayroon tayong airport. So, di hindi hindi na hindi ako na nakapag-video mga trops. So, kung nabalitaan niyo yun mga katrops, mayroon akong ano mga katrops, yung nasunog na sasakyan doon sa airport sa may Terminal three, ah, sa may Noy, na, Ninoy Aquino. Ayun, Terminal three yung mga trops, sa may ka-extension ng, alam ko yung mga trops, ah, extension ng V I P parking noon. Ah, eighteen or nineteen na sasakyan na sunog mga trops. So, ang ano yun mga trops, ah, hindi pa nila alam kung saan nagmula yung sunog sa sobrang init. Kasi may mga ano kasi yun mga katrops doon, yung parking, yung sa extension ng V I P, yung sa mga empleyado mga trops. Yung parking kasi yun mga trops, may mga damo. Eh sa panahon ngayon mga katrops, ang init. So hindi nila matukoy kung saan nanggaling yung apoy. Pero mag-isip kayo mga katrops, dahil sa isip ko mga katrops, kung wala man lang, sabagay wala naman magtapon ng ano ng sigarilyo doon kasi bawal naman din doon. Siguro yung nagkaroon yun ng apoy mga katrops, kung mapansin nyo mga trops, yung sa mga side mirror na yung magmaarawan tapos magkaroon siya ng parang reflex, reflection na napunta siguro yun sa damuhan, kaya, kaya sa sobrang init parang nagkaroon yun mga trops, yung, yung sa amin sa tawag pa mga trops, yung linte. Alam mo ba yung linte na paarawan mo tapos yung silaw niya itapat mo doon sa ano, di ba masusunog yun? Siguro sa isip ko lang yung mga trops, sa hula ko lang, hindi naman, hindi naman ako manghula kasi yan siguro yung nagsimula ng sunog mga katrops. Baka siguro ah, may nagparking doon tapos Yung side mirror, pinababaan para makita yung gulong sa likod, yung sa baba, para hindi ito tama sa mga ano, hindi ko lang alam. Baka hindi yun nabalik. Tapos, nung umaraw, natamaan yung salamin, tapos yung silaw ng, sa Bisaya, hindi ko alam kung ano, yung reflect ng araw napunta doon sa lupa, nung tumama sa salamin, napunta sa lupa. Kaya, yun, yun siguro yun, parang ano na rin yun mga katrops, pag ang linti pa, parang yan siguro yun ang simulan mga katrops ng sunog. Kasi hanggang ngayon mga katrops, ah, hindi pa nila alam kung saan ang galing yung apoy. Kaya, ayun. So, kayo nang bahala mga katrops. Kung napapanood nyo yung mga katrops sa T V, alam ko na ano yon. Sayang yung mga sasakyan mga katrops, mga bago pa. Ah, parang ano, tutong yung iba, wala talaga, sunog-sunog. As in sunog talaga mga katrops, mga bago pa naman yon. So kawawa naman yung may-ari ng sasakyan noon. Wala din silang sasakyan. Ewan ko kung sagutin ba yun ng insurance mga katrops. Kaya ayun. So sa init ng panahon mga katrops, kaya grabe, hindi mo akalain na ganun ang mangyayari, na one hundred percent na hindi magkaroon ng sunog ng parking na ganun. Kaya hindi talaga natin alam yung mga ano yan mga katrops. Kaya konting ingat lang tayo mga katrops, kasi mahirap na.